Magagamit ko na rin pala ang binili kong hose na aabot siya ng 3 meters and 100 plus ko lang nabili. Kaya nga pala ako nag-order nito dahil kapag nag-stock ako ng tubig dyan sa aming tumbler na kulay green, eh, kailangan ko pang magpapuno ng tubig sa balde and then buhatin ko papunta dyan sa tumbler na yan. And syempre, mabigat. Kaya ang ginawa ko para mas mapadali ang trabaho ko, nag-order ako sa Orange App ng hose and 3 meters na rin yan. Madali lang din siyang i-assemble dahil kapag na-connect mo na siya doon sa gripo, meron din siyang panglock doon sa dulo ng hose niya para hindi siya matanggal. And tinry na nga din namin. Eh, tamang-tama kasi nga kahapon hanggang kagabi eh, walang tubig. Kaya yung tubig dyan sa tumbler, nagamit ko na. Kanina lang bumalik yung tubig. Kaya ayan, nilagyan na nga din namin. And pinantayan nga ng anak ko dahil na-excite din nga siya. And kung napapansin nyo guys, pwede rin siyang gamitin papunta dyan sa washing kapag halimbawa naglalagay ng tubig dyan sa washing. Mahaba na kasi siya. Ayan, hindi na kailangan maglagay sa balde ng tubig para maisalin sa washing or sa tumbler. And medyo may kaliitan lang din pala yung hose na yan, pero goods na goods na. Ganda na siyang gamitin kaysa naman sa And sakto lang din kasi talaga siya sa price. At kung napapansin niyo yung yellow na yun, yun yung kanyang panglock.